Hey you guys! Hello! This is Ate Beng again. Kagagaling ko lang po ng palengke. Bumili po ako ng rambutan. Lipat natin dito. Okay guys. Then, bumili po ako ng gulay panglaswa sa amin na mga Ilonggo. Sa Tagalog, dinengdeng, ganon po. Yung halo-halong gulay po, sari-sari po ito. Meron po tayo dito talbos. Ito po, talbos po. Meron tayong alugbati. Ito, isa, dalawa, tatlo. Tatlong alugbati guys, kasi gusto ko ng mga gulay. Then, we have saluyot. Masarap yung saluyot guys. Madulas-dulas sa ating mga gulay na niluluto. May talong akong isang piraso. Then, I have okra. At hindi mawawala ang papaya sa aking gagawing laswa. So, ito guys, yung lulutuin ko mamaya. Masarap to guys. Saka guys, nagluto na rin po ako ng para sa aking mga alaga. Ito po. Ayan. Para po sa mga alaga kong mga kuteng. Okay na po to. Patayin ko na. Ayan. Pag nagpakain po ako niyan guys, konti-konti lang. Hinahalo ko po siya sa kanin para dumami. Kasi marami sila eh. So, yan guys, yung ginawa ko ngayon. Nagpalengke ako, bumili ng gulay, rambutan, tsaka isda para sa mga alaga ko. Good morning, good morning sa inyo dyan. Good morning sa mga kaibigan ko, kamag-anak, kakilala ko dyan. Good morning, good morning. Keep safe guys.